Matay pre, karon pa jud ko kabalik nimo tagay kay gibawalan kong mari nimo eh. Pasamagay lang gani ko karon og manghulam ko nimo hagbas eh, kay hagbasan ko tong natad pero <laughs> o siya kay bawo nga magtagay na ita dire. Ah, tagay pre. Oy, naunsa po sa mari pre nga imbis mao ra tong kalingawan, bawal-bawalan pinuon ka. Tagay ra gani atong kalipay. Ila pa jud tang kuan na ng mga butanga oy. Migani kay wata nang bisi-bisi yung suyop-suyop. Ay, kabla ka pre. Dili ito masuk sa mari nimo. But na sa mari nimo pre eh. Nagkatiguang nagkabati magdagway. Uy, paring unyot. Ikaw man din na, dali sa. Tagay sa dali. Masa rin siya to. Ikaw man din na. Uy, pre. Matay, di sa ko na pre kay matay maikog ta watay ambag ana. Murag lain pud ang lawas ron pre oy. Ay sus, talagsara kay ni pre. O dali mo sa rin tagay oh. Mm. Matay pre, maikog lagi ta ni pre kay lahi ra ba jud kung makainom pre kay isa ka baso kay wa na hubog na. Hmm? Ay sige, respetar na laman sige.
A few moments later.
Matay ako pre, ang di na ko ganahan sa kanang katagay yun kanang walay ambag oy. Ug mag-inom maganita, ah, kita ang tanan mag-amot kay kita mang tanan mo na mo maghubog kita ang tanan. Eh murag lahi da ibuhat da kay natong grupo diri murag ikaw man way ambag ani. Araw sumsuma hurot nimo. Oh, wa ikaw ko ang suman buanga ka. Ngana. Ah, dalo, ko latahon ta ka. Ada sumbag ya ka. Aba na kay pag-isog-isog diri ha. Tingalan na akong buanga ka. Ah, siya, sumbagay na ta. Ada, sumbagay ta na, sumbagay ta. Ada ni kulata kulata ta. Bukbuko ako nang naako nimo. Matay na to dire ako rin dili ubog ha. Ay mo pag mga pre kay kita-kita ra mo kan dire ay mo pagmawi diha mo pagsumbagay kay kita-kita ra dire ang magkasunabot. Naunsa ba mo dire mapatawag na putang kapitan ani mao na gyud mga kalaki lagi. Shh, Inday Kanang. Apasa sa imong amahan na tubig kay wala pa to'y paniudto. Dali. Pagdali sa sige nagduwa-duwa diha. Pagdali na kay mapas mo na to imong amahan didto. Pagdali ko pagdali apasa to ka.
<laughs> Oh, mama, uy. Apas-apas na po dato ni Papa, hibong masuko to og apason. Mauli na ba to to si Papa ma? Og dili na niya makaya ma, ihatod bitaw to nilang ninong og kanang kuan, mahubog na gyud kayo si Papa. Pas-apas pa jud adto uy.
Pagdali na kay magmaoy na putoy bong magmaoy na puto ang imong amahan og mahubog. Pagdali kay basig mambikil na puto. Nah, mura hinungdang mag sinumbagay na pula sila dito, ipatubang na po ng kapitan. Pagdali, pagdali. Kubula suguon nimong bata ka, oy. Daoy, daoy, daoy. Daoy, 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 daoy.
Uy. Hala. Wa na nagmaoy na gyud si Papa. Hala, patay gyud ng mama ron. Hala, ma. Kanang si Papa kay nagmaoy na gyud ma. Nagsinumbagay na gyud sila ni Ninong didto ah. Mao na lagi na akong giingon hindi kanang. Tuan na lagi na imong amahan lagi sa kabadlungon. Na, makonsumisyon, ma-high blood, mamatay jud ko ninyong sayo. Ambot lang jud anang imong amahan hindi kanang.
Unsa man ka diha, Cristino, di ka mo sa balay kay panglabay ko ni mga sinina nimo.
Dagan kay bulhatonon sa balay, bisyo-bisyo may unahon. Murag yun nimo dihag nang uglungnik oy.
Man, mauli ka dili.
Agoy. Day, kabala ka day, kamuli ko day, di ko hubog day. Day, nang huwam na kog hagbas hagbasan ko to nga to ang natad. Agoy. Hubog na gyud papa ama.